Pwede pala tayong makulong mga kaibigan kapag hindi natin nasunod yung bagong batas ni L T O na twenty twenty-four dash zero forty-six. Kasi alam nyo ba mga kaibigan na ito ay kinuha nila doon sa Republic Act eleven two three five. Ito yung tinatawag natin na Motorcycle Crime Prevention Act. At sinasabi dito na failure of the owner to register within five days from acquisitions of ownership or to immediate report its sales or disposition shall subject the owner to penalty of imprisonment of arresto mayor to prisons correctional as defined under the under the revised penal code of fine of not less than twenty thousand pesos but not more than fifty thousand pesos. Yan ang sinasabi ng ating batas, mga kaibigan, na eleven two three five. So mga kaibigan, dito po kinuha ni L T O yung bagong batas na twenty twenty-four dash zero forty-six. At ngayon mga kaibigan, sino po ba talaga ang nag-push para matuloy na yung twenty twenty-four dash zero forty-six na batas o yung bagong batas ni L T O para sa transfer of ownership? Marami ang nagsasabi na si Senator Raffy Tulfo daw po ang nag-push o ang nagbigay ng pressure sa L T O para gumawa po ng ganyang batas. At ang mabigat dito mga kaibigan, base doon sa napanood natin, eh hindi naman daw po nakipag-usap ang L T O sa mga ibang concerned citizen para magawa yung batas na yan. Pero ngayon mga kaibigan, ngayong araw na to ay nagkaroon po ng meeting or gumawa po sila ng pag-uusap si L T O Attorney Mendoza, sila Colonel Bosita, sila Attorney Fua, at kung sino-sino pa pong concerned citizen na gawing maayos at tama ang batas na ipapatupad nila o yung bago nilang gagawing batas. Pero mga kaibigan, ito po ay real talk. Tuloy pa rin po ang batas na yan. Nasuspindi lang po ito. Pero base dun sa napanood nga natin kay Manong Ted Failon, ay sinasabi nila na by next year, eh ipapatupad na po nila yan. Meron lang silang i-adjust or meron lang silang babaguhin ng konti para po sa batas na yan. Pero kung titignan po natin, sinasabi ko mga kaibigan, yung eleven two three five na tinatawag natin na doble plaka law ay makukulong po tayo. Or pwede tayong makulong kapag hindi po natin sinunod yung batas na yan or kapag po naghigpit at Nag-full implement na po yung batas na gagawin nila. Mga kaibigan, dahil hindi ka nag-report sa L T O, pwede ka palang makulong. Ganyan po kabigat ang bagong batas na nilabas nila. So kasi po, connected talaga yan. Yung zero forty-six, connected po yan sa eleven two three five. Kaya, kayo mga kaibigan, ano sa tingin ninyo? Sino po ba talaga ang nag-push at bakit nagkaroon talaga ng batas na ganyan? Sino rin ang makakatulong sa atin para maayos at maging karapat-dapat para sa mga motorista, hindi lang sa mga nagmumotor, pati sa lahat, sa lahat ng gumagamit ng kalsada. Yung gagawin nilang bagong batas na hindi po masakit sa bulsa, hindi po masakit para sa mga motorista. Hindi po pabigat. Para hindi rin natin masabi na maraming palpak ang L T O. Okay? So, yun lang mga kaibigan. Sana may napulot tayo sa video na to at abangan po natin at bantayan po natin kung kailan nila ilalabas yung bagong batas na yan na pinag-aaralan nilang i-revise o bigyan ng amendment para po sa kapakanan ng mananakay, sa kapakanan ng motorista ng ating bansa. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Update lang po. Pwede pala tayong makulong. Bye-bye! Thank you!